Itong si itong si Bato at si Bong Go, drama. <laughs> Oh. Nung sinalang sa Senado yung botohan tungkol dun sa house arrest ni Duterte, nag-speech si Bato. Sabi ni Bato, kahit na wala akong direktang communication kay Pangulong Duterte, alam ko deep inside my heart bilang aking uh, pangalawang ama, the same message ang nais niyang iparating sa akin. Bato, pauwiin mo na ako sa Davao para makakain ako ng munggo. Wow, <laughs> ang drama mo, Bato.
Akong direktang komunikasyon kay Pangulong Duterte. Alam ko, deep, deep inside my heart, bilang aking pangalawang ama, si Pangulong Duterte, alam ko deep inside my heart na the same message ang gusto niyang iparating sa akin. Bato, pauwiin mo na ako sa Davao para makakain ako ng munggo. Makakain ako ng inuuna na isda. Kaya, pag aking pakiusap ngayon sa ating mga kasamahan sa bulwagang ito, na sana hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat, na sana tayo magkakaisa. Kung mabigat man sa kalooban ninyo, ako'y nakikiusap. Na sana isantabi muna natin ang politika at ating paghariin sa ating puso ang ating pagiging Pilipino, na kung saan nakaukit sa atong ating kultura at sa ating tradisyon ang pagmamahal, pagrespeto, pag-aruga sa mga matatanda, sa may mga sakit, at sa mga mahihina. Yan po ngayon si Pangulong Duterte. He is old, he is sick, and he is very weak. Very weak na hindi na siya makatayo. Hirap na siya makatayo ngayon. Kaya ako pinakiusap sa inyo na sana bago tayo, bago huli ang lahat, alam ko suntok sa buwan ito, itong uh, ating pinapasa na resolution, Mister President. I C C is beyond our control. Pero at least nakikiusap man lang tayo. Bago man lang pumanaw si Pangulong Duterte, bago man lang siya mamatay, sana maramdaman niya na somehow merong isang sangay o isang sanga ng gobyerno, partikular ang Senado, na nag-iisip na siya ay sana makauwi at mailagay sa house arrest. Yun lang po aking pakiusap, uh, Ginoong Pangulo. Sana suportahan natin ang resolusyon na ito.
Si Bong Go naman gayon din. Oh, sabi naman ni Bong Go, sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mas nakakasama, mas nakakasama ko pa po siya for the past twenty-five years kaysa sa totoo kong tatay.
Uh, Kahit na hindi na po siya presidente. Maalala ko, December, November, monthly po siya nag, nagpapa-medical check-up sa Cardinal, and he is scheduled nung March twelve, December, January, February, March twelve para sa follow-up check-up niya. Kahit linggo po, sinasamahan ko yan. At alam ko po yung mismo yung gamot niya. twenty-seven po yung pinapadala ko sa kanya, nag-order yung mga nurse niya. Tsaka hindi niya talaga sinasabi kung na-slide siya noon. For the past three years, ayaw niyang sabihin sa common law wife niya, sa partner niya si Ma'am Honeylet, na tinatago niya parati sa, sa kanya. Sa akin siya tumatawag, sabi niya, huwag mong sabihin. Ayaw ko nang magpa-check up. At uh, ang makakapagdala sa kanya sa hospital, yung doktor lang po niya. Pag tinata- tinatakot namin siya through his, through his uh, doctor. Totoo po yun. Ang nakakatakot lang po ngayon, uh, wala po siyang matatawagan, wala siyang masasabihan. At kilala ko po si Tatay Digong. Ano yun eh. Siya na mismo parang pagod na rin po siya. Parati niyang sinasabi noon pagkatapos ng kanyang presidency, uh, pagod na. Talagang tinamaan rin po yung kanyang katawan, yung kanyang edad. Sa kanyang edad at during the pandemic, maalala ko two thousand sixteen, kasama si Senator Cayetano, umiikot, sobrang lakas pa niya noon, pero panahon ng pandemya, wala na. Talagang humina po siya na minsan natutumba lang. Siguro hindi ko na po mabilang sa kamay ko ilang beses na po siyang na, natumba mismo sa bahay niya. Dahil sa mahina na yung tuhod, minsan nakakalimot na po siya. Pilipino naman po si Tatay Digong. Masakit lang po sa akin dahil sa totoo lang, sobra po po sa tatay ang turing ko sa kanya. Mas nakakasama ko po po siya sa for the past twenty-five years kaysa sa totoo kong tatay. Totoong tatay ko, limang taon ko hindi nakikita. Tatay Digong, three hundred fifty out of three hundred sixty-five days nakakasama ko siya until twenty twenty-two dahil tapos na po ko yung termino niya at may trabaho naman po ako dito sa Senado. Ang nakakalungkot po dito, baka God forbid, meron pang mas malalang mangyari sa susunod sa kanya. Mas uh, nakakatakot po yun kung doon po mangyari ito sa ibang uh, bansa.
O ngayon, ang tanong, hmm, ang tanong, eh ganyan pala ang ano nyo, namimiss nyo pala si Duterte, naaawa pala kayo. Eh, bakit hindi kayo bumibisita doon? Hindi pa nakakabisita tong dalawa na to eh. Itong si Bong Go, ang drama nito, pero hindi pa yan nakakabisita doon. Pangalawa, ah, huwag nilang isipin yung awa kay uh, Digong. Ang isipin nila, sila mismo ay magiging akusado din dyan sa kaso na yan sa I C C. Malinaw yan. Sinabi na yan ni, ano, ni dating Senador Sonny Trillanes. Hmm? Nakapangalan na talaga sila sa warrant of arrest. Lalabas na yan. At sa totoo lang, mas mahirap ang kalagayan nila kaysa kay Duterte. Si Duterte matanda na, sakitin na, hindi na magtatagal ang buhay noon. Ha? Pero sila, ang babata pa nila, ang lakas pa ni Bato, ang lakas pa ni Bong Go. <laughs> Oh. Ha? Kaya kahit naman, kahit pa nga mag-grant yung interim release kay Duterte, ang reason ng interim release kay Duterte, kung i-grant man ha, dahil sa kanyang old age, humanitarian na reason. Ay kay Bato, oh, kay Bong Go, kapag naaresto sila at nadala sa I C C, bibigyan din ba sila ng interim release? Ah, hindi. Oh, hindi bibigyan niya. Kaya posible pa nga na pag naaresto sila, si Duterte, kung bibigyan man ng interim release, sila hindi, maiiwan sila doon. At kung masintensyahan man silang lahat, makonvict sila dyan sa kaso na yan, si Duterte, hindi siguro matatapos ang pag-serve sa sentence. Pero si Bong Go saka si Bato, ah, matatapos yan. Mahaba pa ang buhay ng mga yan. <laughs> Ha? Kaya kung makapagsalita itong si Bato at si Bong Go, parang sila hindi kasama sa magiging akusado <laughs> dyan. Huh? Parang sila hindi kasama sa makukulong din sa I C C. Hmm? Madrama itong dalawa na ito. Hmm. Ang problema kasi sa inyo, hmm, kasama kayo sa pagpapatupad ng madugong war on drugs ni Digong. Hmm. Si ikaw ba to? Ikaw mismo yung nagtupad niyan sa Davao. Oh, nung chief of police ka pa ng Davao. Nang naging P N P chief ka naman, ginawa mong organizational policy yan ng uh, P N P bilang P N P chief. At ang yabang mo noon nang pinapatupad yung war on drugs na yan. Hmm? Ikaw din, Bong Go, kahit kadidinay mo na ano na hindi ka involved dyan, o pero sabi ni Royina Gar- Royina Garma, ni ng mga ibang mga nasangkot dyan, ikaw yung nagbababa sa kanila ng order ng presidente, parang liaison. Kung sino siguro yung target na uh, mga high value targets na i-operate, o, sa'yo nang gagaling yun, dala-dala mo yun, galing sa order ng presidente. At ikaw din yung nagbibigay umano ng reward kapag naisagawa na yung mga plano o target. O yun. Kaya pareho kayo sangkot dyan. Hindi simple yung mga ganyang papel sa war on drugs na yan. Co-perpetrators kayo. Si Duterte nga, Ano? Indirect perpetrator. O, o kayo co-perpetrators, pinangalanan na kayo ayon kay dating Senador Sonny Trillanes. Kaya bago nyo isipin yung awa nyo kay Digong, isipin nyo yung mga sarili nyo. Kayo rin mismo ay posibleng mapunta sa I C C. Malak. Yeah? Lalabas na, sabi ni Trillanes, ang warrant of arrest ninyo. At galit man kayo kay Trillanes, iniinsulto nyo si Trillanes, pero sa bandang huli, nagkakatotoo ang sinasabi ni Trillanes. O, nung iniinsulto nyo siya, o, sabi nyo, o, arestuhin na si ano, Duterte, o anong ginawa? O di ba nangyari? Naaresto si Duterte. Ngayon naman, sasabihin na naman ni Bato, ah, kung ano-anong insulto niya kay Trillanes, pinagtatawanan lang siya ni Trillanes kasi alam ni Trillanes, lalabas at lalabas na ang warrant of arrest ninyong dalawa. <laughs> Yan yun. Kaya kahit anong ano nyo, drama ninyo, ano, ah, nung panahon kasing pinapatupad ninyo yung war on drugs, akala nyo wala kayong pananagutan. Nagkamali kayo. Ah, nagkamali kayo. Akala nyo hindi talaga maaaresto si Duterte. O, nagkamali din kayo. Yan. Ang hindi nyo naisip, ano, God works in mysterious ways. So, akala nyo dahil ang nanalong presidente ay si P B B M, Vice President si Sara, tuloy ang inyo, hindi kayo mapapanagot, hindi kayo maaaresto ng I C C. Ay hindi. Nagbago ang ano eh, ang nagbago ang nasira yung unity team. Sinong may gawa niyan? God works in mysterious ways. Nung masira yung unity team, ayun na. O, kaya galit si Bato, bakit daw hindi sinunod ni P B B M yung pangako na hindi siya sila ipapaaresto sa I C C? Ay wala eh. Ang buhay ay weather-weather lang. Nagbabago.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.